Iangat mo nga pa. Pa!
Saan sa lagayan?
Kaganda ng isda niya, kalaki.
Paano natin mabibitbit ito?
May pitpit man yan. Kaya ma, sakay man tayo sa motor.
Do, do, do.
Ay, sa ano mga isda yan?
Dry man ito. Dapat ito mabasa.
Nilagay sa ano?
Hindi pa yan sira pa?
Hindi yan, sariwang sariwa yan.
Yan lang?
Wala. Lahat yan ubos na.
Sino nagawa sa kanya?
Ito. Wala na ibang isda.
Ano yung parang ulam?
Ito isang danoy. Liit. Ibabad muna natin sa tubig.